Cheese pimiento, ginadgad na keso de bola, pinakuluang red bell pepper, mayonnaise, at Alaska kondensada. Tinadtad ko ang red bell pepper at hinalo ko na sa keso. Nilagay ko na rin ang Alaska condensed, then sumunod na ang mayonnaise. Tansya-tansya lang ang ginawa ko kaya nagdagdag ulit ako ng gatas at ng mayonnaise sa tingin ko na kulang pa. Hinalo ko mabuti para mag-blend ang lasa niya. Nilagay ko sa ref at naging ganito na ang itsura niya. Ready to eat na siya. Try nyo, masarap siya at nagustuhan naman. Madali lang pala siyang gawin. Kung may tanong ka, comment down below. Salamat!